Hiwalayan left and right. Sino-sino nga ba ang mga Pinoy celebrity na nag-break ngayong 2025 at ano ang tunay na dahilan? May third party ba o simpleng hindi na nag-work out? Alamin natin ang mga kontrobersyal na hiwalayan ngayong taon. Kaya bago tayo magsimula, don't forget to like, share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga showbiz balita. Alam niyo ba na plano pa sana ni Ryan Bang at Paola Huyong na ikasal sa June 2026? Sa isang interview, ikinuwento ni Ryan na magiging engrande ang kasalan.
Prenup ako end of this year sa Korea, sa Jeju Island. So I'm planning Jeju Island, me and Paula. Takot ako sa turbulence. This year, wedding will be here. Sana.
Bukod pa rito, nakaplano rin silang lumipad sa Jeju, South Korea para sa prenup photoshoot, kahit takot si Ryan sa turbulence. Anya, wala siyang hindi gagawin para kay Paola dahil biyaya raw ito ng Diyos sa kanya. Ngunit napansin ng ilang netizens na biglang binura ni Paola ang kanilang engagement photo sa Instagram. Sa huling video post niya noong August 27, kapansin-pansin ding hindi nasuot ang engagement ring. Hindi ito nakaligtas sa mga matang mapanuri ng followers na agad nagtaka at nagtanong kung ano ang nangyayari. Samantala, nanatili pa rin sa account ni Ryan ang mga couple photos nila, dahilan upang dumagsa ang samut-saring reaksyon mula. Lalong uminit ang mga espekulasyon nang lumabas ang isang blind item tungkol sa isang engaged couple na diumano ay hindi na matutuloy ang kasal. Marami ang agad na nag-ugnay nito kina Ryan at Paola, lalo na't kapansin-pansin ang pagbabago sa kanilang social media. Nakakalungkot dahil sa mga pahayag ni Ryan, makikita kung gaano siya ka-excited at kaseryoso sa future nila. Kitang-kita ang effort at pagmamahal niya kay Paola, kaya't marami ang nagulat at nagduda. Para sa akin, ito ay malinaw na paalala na kahit gaano ka-prepared ang isang couple, hindi pa rin ligtas sa pagsubok ang relasyon. Hindi natin alam ang buong katotohanan sa likod ng mga posts online, kaya mas makabubuting maghintay ng kumpirmasyon mula mismo kina Ryan at Paola bago tayo mag-conclude. Isang bagay ang tiyak, mahal sila ng fans at marami ang taimtim na umaasang maaayos pa nila ang gusot. Kung sakali man, respeto at alaala ang manatili. Ikaw, ano ang palagay mo? Totoo kaya ang mga kumakalat na balitang hindi na matutuloy ang kasal ni Ryan at Paola, o baka isa lang itong phase na malalampasan nila bilang magkasintahan? Marami ang nagdududa, pero marami ring naniniwalang matibay ang pundasyon ng kanilang pagmamahalan. Ano man ang katotohanan, malinaw na mahalagang hintayin natin ang kanilang pahayag. I-comment mo sa ibaba ang iyong opinyon at pag-usapan natin ang isyung ito. Alam niyo ba na hiwalay na sina Heaven Peralejo at Marco Gallo? Kinumpirma na mismo ni Heaven na nagdesisyon silang maghiwalay at magpatuloy sa kanya-kanyang landas. Ang sabi pa niya, maayos ang lahat at nanatili silang magkaibigan.
Pero syempre, hindi maiwasan ng netizens na magtaka, lalo na nang mapansin nilang nag-unfollowan sila sa social media at nabura ang ilang mga sweet photos nila. Para sa fans na minahal ang tambalan nila, malaking shock ito. Ngunit mas lalong uminit ang usapin nang kumalat ang mga spekulasyon tungkol sa isang third party. Ilang netizens ang nagbato ng pangalan ni Joseph Marco na umano ay dahilan ng hiwalayan. Pero kung iisipin, hindi naman ito kinumpirma nina Heaven at Marco. At kung tutuusin, baka minsan mas pinapalaki lang ng social media ang mga bagay na hindi naman sigurado. Kaya imbes na maniwala agad, mas mainam sigurong hintayin na lang ang tunay na pahayag mula mismo sa kanila. Para sa akin, nakakatuwa pa ring makita na kahit tapos na ang relasyon, nananatiling propesyonal at magalang sina Heaven at Marco sa isa't isa. Hindi sila nagpaapekto sa intriga at pinili nilang panatilihin ang respeto, lalo na't pareho pa rin silang nagtatrabaho sa iisang industriya. Paalala lang ito na hindi lahat ng love story may happy ending sa paraan na gusto natin, pero ang mahalaga ay may closure at respect. Mainit ang usapan ngayon tungkol sa hiwalayan nina Richard Gutierrez at Barbie Imperial. Matapos ang ilang buwan na pagiging malapit at sweet sa public, bigla raw lumamig ang kanilang relasyon. Wala na ring bagong picture silang dalawa, kaya tuloy dumami ang haka-haka ng netizens. Sabi ng ilan, baka hindi kinaya ng dalawa ang pressure at intriga na dala ng pagiging nasa spotlight. Para sa akin, ganito talaga sa showbiz, hindi sapat ang kilig kung walang matibay na foundation. May fans na umaasang maaayos pa nila, habang ang iba naman, kumbinsido ng tapos na. Ikaw, anong tingin mo, temporary lang ba ito o tuluyan na? Kumakalat kamakailan ang mga usap-usapan na tila may problema raw sa relasyon nina Gerald Anderson at Julia Barretto. Napansin kasi ng ilang netizens na bigla raw nabura ang ilang couple photos nila at may mga issue patungkol sa pag-unfollow. Dahil dito, mabilis lumaki ang spekulasyon na baka hiwalay na nga ang dalawa. Pero nilinaw mismo ni Gerald sa isang interview na walang katotohanan ang breakup rumors at maayos pa rin ang kanilang relasyon. Para sa akin, magandang paalala ito na hindi dapat tayo basta-basta naniniwala sa nakikita natin online. Hindi lahat ng nangyayari sa social media ay sumasalamin sa totoong buhay ng isang tao. Madaling mag-assume kapag may naburang pictures o nag-unfollow, pero gaya ng sabi ni Gerald, minsan simpleng bagay lang iyon at walang kinalaman sa totoong estado ng relasyon. Ang mahalaga dito ay kung paano nila pinapahalagahan ang isa't isa sa kabila ng intriga. Sa showbiz, natural na maraming spekulasyon, pero makikita mo rin kung gaano katibay ang isang relasyon kapag parehong nagtutulungan ang dalawang tao na harapin ang mga tsismis.
Ikaw, anong tingin mo, tama bang ibase natin ang judgment sa social media moves, o mas dapat tayong maghintay ng malinaw na sagot mula mismo sa kanila? At the end of the day, ang mahalaga ay kung paano nila pinoprotektahan ang relasyon nila laban sa mga ingay ng social media. Hindi madali para kina Gerald at Julia na lagi silang under the spotlight, pero pinipili pa rin nilang maging tahimik at ipakita na mas mahalaga ang pribadong usapan kaysa public opinion. Para sa akin, magandang aral ito na hindi dapat natin ibase ang totoong pagmamahalan sa mga nakikita lang natin online.
Thanks for watching.